So hi guys, maayong adlaw na dyan tanan dira. For today's video di mga guys no, dara magdatag trapal kay atong dalhan ang atong alagang bibi dito mga guys no, ato silang himuan og kulungan dito, ato po silang atupan para og magkauwan-uwan man gani na sila kasilungan. Aw mo na ato silang himuan kulungan di mga guys no, kay si miluoy kadto sila katong una natong dito ang mga guys no, wa sila kahigdaan og mo nang diri dapita mga guys, di pud angay kabalakan kay daghan kadto silang silingan diri aw daw. Aw daghan sila silingan mga guys, kiminteryuhan dag mabawan ning atong gibutngan sa atong bibi mga guys no, dara mga guys, so sus da. Aw kini ding gihawanan nagatong tauran og ilang payag-payag di mga guys no, ako na ni silang gihabasan ganiha, wala na nabidyohan kay wa ko kadag cellphone og dira sila mga guys. So og mao din ni mga guys ang ilang imabaw da minteryuhan mao din ni ang ilang ang giingon jud mga guys no, nga ilang silingan no. Og dira gatong hinimo nga kulungan mga guys no, matik himo na nadajon mga guys no, kay si miinit kasta na nagdali-dali ta diring dapita. Og sa anay daghang paglangay pa ato na ni tao ding butangan nagtrapal mga guys no, dara mga guys, so matik na pod ugsok na pod na daan mga guys no. Unsa ato na pod ni hiktan para dili na ta madugay, wa na tay daghang tabi-tabi diring dapita di mga guys no. Sus, gipaspasan na nato naghikot mga guys no. Dara o paghuman na po hikot dira siguro murag mobalhin na po ay ang lili pagyatay sis ngisaw pagasta nag-agi. Aw pag human na to sa pika sa ligi, diri na po to sa pika sa ligi kay ato na yung dali-dali kay si miinit na jud lagi kasta na no, dagko na kadto tagsingot diring dapita di mga guys no. Ug sa wanay daghang paglangay pa ato na ni tao ding trapal mga guys no, dara o sus matik-matik na lagi ni diri ang dapita mga guys. So ipang sabay rin na to diri dapita tang awag lang mga tong naong dagko kadto tagsingot diri dapita di mga guys no. Aw di ka mahuman abe paspasan be. Da, tagbaw human lagi na dadon mga guys no, basta atong gamitan og mga technique of love mga guys no, dara og finished product na to mga guys. So goods kasi agi diri dapita mga guys, na nagad sila kasilungan ing magkauwan-uwan mga gani mga guys no. Kay napamatay sobrang taho mga guys nga atong kinuha katong niaging adlaw di mga guys no, ato po ning ibutang diri madyo lang mainit-init jud sa ilang lawas di mga guys no. Dara ato po ning isabog madyo lang mapud magamit na to ni. Aw ato gyud ni gamitan og mga technique of love mga guys no, be ato pong paspasan be, di ba ka mahuman diring dapita be. Huwag diri rikuto baga tong video di mga guys no. Please follow, like and share di mga guys no, para goods kasi tagagi diri dapita ba. Sheesh.